Ah, ayun no. Nandito na kami. Nakarating na kami sa aming uh, destination. Ayan po. Sus, nako. Mukhang sabik na sabik sa pakwan. Oh. Oh, <laughs> sarap. Ang ganda na pagkapakwan nito. Pulang-pula oh.
Wala nang kinain ay?
Ito yung sa akin, oh. Konti lang nabawas ko. Yung isa oh. Mas malaki yung kanyang parte oh. Malapit na maubos. Ayan.
Sabaw!
Ayan oh. Nagkalat lang ang pakwan dito mga kawiks. Ganyan lang po dito. Oh. Mukhang uh, pawis na pawis ang inyong uh, lingkod.
Tapos i-vlog mo rin yung nangangarabaw.
Oo nga. Balik ko mamaya. Ayan oh, si aking biyana na pa.
Anak, halika na!
Pa, makita ka naman sa aking video.
Ay!
<laughs>
Yung manang. Ay, matagal-patagal pa naman sila.
seventy pa raw yata ang mapapahuli.
Ay, ah, matagal pa daw man sila dito.
Bukas na lang daw. Pabalik ng biyahe.
Ayun oh. Ayun oh.
Ano pa kami? Webis pa kami.
Nagpuputi.
May isa pa, no? May balikan pa?
O, wala na?
Ubus na? Eh, puno, puno.
Nangangit.
Ayun.
Yung puno, alang-alang.
Ah. Ayan mga kamix, ha, tara, bisitahin natin yung ano, samahan nyo kami. Punta, bisitahin natin yung uh, pakwanan, yung namumuti. Tara, samahan.
Ay! Pagbalik na na ako na. Alam, akong payo, alam mo payo.
Doon tayo, doon tayo. Yan mga kamix, nandito tayo ngayon sa pakwanan. Kaya kami napauwi ngayon dito kasi ano, puputihin na ngayon pakwan. Ayan o, pagdating namin, kumain kami ng pakwan. Tapos, dito, yan po. Yan, dito. Tara, tignan natin dito. Dito, tara. Sundan na ko rito. Ikutin natin dito yung mga ano natin. Ayan o, mga kamix oh. Oh. Ayan o. Sabi nila,
Wow! Ang laki ng bunga ng pakwan!
sabi ng kapatid nito, maliliit daw ang bunga kaysa yung una naming patanim dito, malalaki ang bunga.
Ayan pa, buksan mo, be. Be, buksan mo.
Ayan o.
Mm.
Nagtatago lang po yan. Ayan o. So ito yung hindi namin sinama to sa pagbinta kasi iuwi natin yan sa Manila. Bali tatlong ano po ito hanggang doon. Tatlong pitak. Tatlong pitak ang tawag dito.
Doon.
Ibig sabihin tatlong kahon ng ano, tatlong kahon ng palayan. Ng ano, tubigan.
Asan? Sige.
Oh, dala, oh.
Oh.
Wow!
Ang laki! Oh, walang sinabi yung mga binibinta sa Laguna nito.
Ito pa, oh.
Oh, ito pa oh, dalawa oh, magkadikit.
Basta ang inang, pane, para, para,
Tara, tignan natin yung nagputi doon, yung ating mga taga-puti.
para, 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 ko. Yan, yan pa, oh.
Taga-pitas.
Mo pa na, oh. Yung ano, pantatlo.
Ayun. Parang tapos na sila magputi. Ayun oh. Kaya nandun na sila sa tabi.
Lakihan mo.
Pupunta sana tayo doon, kaya lang mukhang tapos na tapos na eh.
Oh. So ayan mga kamix, pinakita ko lang yung ating uh, mga produkto dito sa Mulanay, Quezon Province. Ito yung mga ano, pinagputihan nila, wala nang bunga. Mayroon man yung mga reject na lang yan. Ayan, yung hindi na hindi alanganin sa hinog. So ayun, yo, so yun ang tatlong ano doon. Tatlong pilapil ang ano iniwan para sa amin. So ayan mga kamix, sa mainit po talaga ang panahon. Buti nga hindi umulan at nakaputi sila na maayos. So yun lang, papakita ko.
Pagkaroon.
Ano kayo nga
Ayun, lumayo na sila eh.
Yan dahil ang kilo sa singko.
Andun sila. Oh.
Tindahan ho sa duta.
Ayan. Ito pa oh, kakarga nila. Ito yung naipon nila. Ito yung mga pinuti. Ayo.
Hapon na dali
So ayun sila nagkakarga. Punta natin. Punta natin.
Ano, sige.
Yun. Ayan, si Isto ang atin itong ano, manager. Ano, musta ang buhay dito?
Dali lang, patanim-tanim.
Ayan, eh, ating binabalag ng ating uh, mga produkto. O, kaway-kaway muna tayo dyan. Eh, wag tayo masyado magpagod ha. Ayan, ang lalaki. Ayan, oh. Ayan po mga kamix. Yan po ang ating ano dito. Ayan. Mm. Para makita ng ating mga mga followers. Ayan, ang dami. Ayan po. Ayan, napakalawak kasi nitong tinaniman na hanggang doon, oh. Yan. Yan, lahat yan. O, ayan mga kamix. Uh, yan, pinakita ko lang sa inyo yung aming ano dito. Produkto sa Mulanay, Quezon Province, Pakwan. Kaya lang, tinatanim lang ito pagka tag-init, hindi pwede sa tag-ulan. Oh, mukhang hinihingal na yung ating kalabaw. Ayan, pero malapit na sila matapos. Okay, bye-bye mga kamix. Ah, ganito lang muna ang ating uh, ang ating video. Pinakita ko lang. Okay, oy. Mander, bye-bye ka na dyan. Oh, ayan si Papa oh.
Pwesto.
Oh, okay. Bye-bye.
Ano pa yan, buraot yan?
Maraming salamat po.
Ako pala pa yung dalawa.